Nagde-date na ba sina Kate Valdez at Fumiya Sankai? May namumuong romansa nga ba sa pagitan ng aktres na si Kate Valdez at Japanese vlogger na si Fumiya Sankai? Ito ang tanong ng maraming netizens matapos makita ang dalawa na magkasama sa Hong Kong Disneyland para sa selebrasyon ng kaarawan ni Kate. Ibinahagi nina Kate at Fumiya ang mga larawan ng kanilang masayang araw sa Instagram na nagpasiklab ng usap-usapan tungkol sa posibleng relasyon nila. Napansin ng mga fans ang magandang samahan nila at hindi maiwasang magtaka tungkol sa kanilang pagiging malapit. Ang mga larawan at matatamis na mensahe na ipinagpalitan nina Kate at Fumiya ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa kanilang mga tagahanga. Nagpasalamat si Kate kay Fumiya sa pagpapasaya ng kanyang kaarawan, habang ipinahayag naman ni Fumiya kung gaano siya kasaya na maranasan ang Hong Kong sa unang pagkakataon kasama si Kate. Ang kanilang mga ngiti at malalambing na ekspresyon sa mga larawan ay lalo pang nagpakiliti sa mga taga-subaybay. Magkaibigan lang ba sina Kate at Fumiya, o may mas malalim pa sa kanilang samahan? Ang kanilang paglalakbay at mga post sa social media ay mabilis na nagpasiklab ng espekulasyon tungkol sa estado ng kanilang relasyon. May mga netizens na nagkomento ng "Sila ba?" at "Bagay kayo." Ang iba naman ay nagpahayag ng kanilang saya, sinabing tuwang-tuwa sila para kay Kate at Fumiya. Maraming fans ang naghihintay ng karagdagang mga senyales tungkol sa kanilang posibleng romansa. Ang kanilang mga interaksyon online ay nagpapaisip sa maraming fans kung may bagong yugto nga ba sa kanilang pagkakaibigan. Si Kate Valdez, na kilala sa kanyang mga papel sa GMA Network, ay dati nang naging karelasyon ng aktor na si Yasser Marta. Ngunit naghiwalay sila noong 2023 matapos ang halos isang taon. Si Fumiya Sankai naman ay isang kilalang vlogger at influencer na nakilala bilang housemate sa Pinoy Big Brother, also noong 2019. Ang bagong kabanatang ito sa kanilang buhay ay maaaring simula ng isang bagong relasyon. Excited ang kanilang mga tagahanga na makita kung ano ang susunod na mangyayari. Ano sa tingin mo ang tungkol sa lumalalim na samahan nina Kate at Fumiya? Maaari bang ito ay simula ng isang espesyal na relasyon o magkaibigan lamang silang nag-enjoy sa piling ng isa't isa?